Tapos eto Sen, may balita rin ako.
Mm.
Totoo ba?
Mhm.
Totoo ba na ano, may magluluto ng munggo dun?
<chuckles> Oo. Ah, okey. Medyo kinakabahan ako dun sa balita mo, sabi ko ano ba 'yan, anong balita?
Hindi kasi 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 nagulat ako, eh.
Hindi, pero 'yan, um, yung punto na 'yan, yes, masasabi natin na si Bato, eh, siya yung susunod na mai-issue ng warrant.
Eh
'Yan, eh, inaantay na lang natin 'yan.
Oo.
Pero nga sabi ko, maganda yun para kay Digong, meron na siyang kakuwentuhan, oo.
May ka-buddy na siya dun. 'Di ba sabi naman ni Senator Bato 'di ba sabi niya naman, "Eh, samahan ko na lang si former president dun, may mag-alaga daw sa kanya."
Oo. Hmm. Oo.
So, eh, the way yung ano, yung hiling niya ito na.
Oo, ma- maganda yun para Oo, tsaka hindi, with with all seriousness, it will be good for the mental health ni Digong na may kakuwentuhan siya, oo.
Nakakausap siya.
Tapos talagang ako nakikita ko mag- siya magluluto talaga si Bato para sa kanya, 'di ba?
<laughs>
Yung mga pina-practice niya sa YouTube, 'di ba?
<laughs> <laughs> Yung ano, yung pisngi ng ano, salmo pisngi ng, ah, tuna.
Oo, oo. Oh, yun, mm.
<laughs>
So, ano 'yan, I I think, ah, maaano sila dun, malilibang. And, eh, ako kasi ano, eh, um, sa amin se- seven and a half years ako na nakulong. Ano 'yan, eh, ah, may mga times na gusto mo na may quiet time ka, basa ka ng libro, mag-reflect ka.
Oo.
Um, meron din yung eh, tas walking-walking ka. Meron din yung after that, kailangan mo makipagkwentuhan, gano'n, gano'n.
Intervention sa iba.
Oo, oo.
So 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 malaking tulong pala kay Duterte kung susunod si Bato dun.
Oo, at eto na, ah Mm.
Pero ang tanong ko dito Sen, hindi na ako magtatanong kung kailan, anong oras, basta it's confidential.
Mm.
How many percent na ito ay, ah, mangyayari at mangyayari?
Hundred percent. Um Basta't nag-aantay na lang tayo.
Kasi ayo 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 kasi ayoko na, eh.
Oo.
Naranasan ko na naranasan ko na kung gaano man surprise 'tong I C C.
Mhm.
Nasa kampanya tayo, eh.
Yeah.
Bigla biglang boom!
So Mm.
Nagulat na lang ako nung nagtatalo na nagtatalo na ng ibang kaibigan. 'Di ba dun ko na lang nabalitaan.
Oo. Yeah. Mm.
So, ib- yes, kasi sa totoo lang nambibigla 'to, eh.
Bago pa pumutok. Mhm. Oo. So, ano 'yan, um, basta't ano 'yan, ah, antayin na lang natin.
Nambibigla, eh. Nga pala Sen, matanong ko lang, bago natin maantay yung warrant.
Oo.
Sen, ano bang grounds ng kinasama ni Bato dela Rosa? Para sa ikalilinaw ng lahat.
Okey.
Baka mamaya kasi ma- madala na naman yung ibang mga kababayan natin sa ibang kwento, eh.
Na parang inosente.
Sabihin inosente na naman 'to, maging mag mag mag- maging banal na naman 'to.
Ang sistema kasi nila, ang pinaka-modus nila, si Digong yung taga-utos.
Si Bong Go yung taga-implement ay si Bato yung taga-implement using the Philippine National Police, 'yan na yung quota system.
Mm.
Tapos si Bong Go yung tagabayad.
So, bagman si Bong Go.
Oo, siya yung tagabayad at mismong in-announce niya may may alam mo may may recording tayo diyan na submit din natin as part of the evidence, na yung reward system sinasabi niya, kuwan yun, um, itong mga 'to sa daldal nila alam mo nung simula pa nung twenty sixteen, yun at yun yung ebidensya sa kanila.
Mm.
Naalala mo nung Senate hearing na si Digong, eto lang nung wala na siya sa puwesto, sinabi niya itong si Bato member 'yan ng Davao Death Squad.
Mm, oo. Oo, lahat pinangalanan niya, eh.
Oh, pinangalanan niya.
Pa- parang parang, ah, bigla siyang napakanta ng gano'n, eh.
Hmm, alam mo bang ebidensya yun?
Oo, kasi nag-oath ka.
Yung yung video recording tsaka yung transcript nandodoon. So, nag-oath siya.
Tsaka tsaka nag-oath siya.
So, walang ano dun, walang kalu- qualifier yun. Kaya kung may malaking ebidensya at testigo laban kay Bato, eh, si Digong mismo.
Mm.
Oh, yun. Tapos si ano rin, si, ah, sino 'to, si Bong Go gano'n din, nag-a-announce siya ng reward system, ganyan. Ano 'yan, um, sa kanila galing yung ebidensya laban sa kanila.
Malaking ano kasi imaginin mo, ah, imaginin mo sen, ah, gano'n kalaki yung impact ni, ah, anong ginag- ng ginawa ni former president, eh. Gano'n kalaki. So, talagang ano, ang si Bato ang si Bato ang sinasabi sinasabi natin na nagpapatupad tapos, ah, si Go ang, ah, nagpa- parang nag-aano, nagbabayad ale- ano ba, allegedly, sinasabi nila.
Mhm. Oo, oo. Oo.
Ngayon sa taong bayan na sinasabi nila, bakit si Duterte ba ang nag-utos na magpapatay? Si Duterte ba ang pumatay? 'Di ba? Pero si Duterte ang nag-utos.
Hmm. Oo, siya siya ang nag-utos at ginawa, sinunod siya. Alam mo kung ayaw niyang pinapatay yung mga Pilipino, dapat s- pinigil niya 'yan, dapat inimbestigahan niya, dapat, ah oo.
Oo. Because during that time, siya yung P N P chief.
Ah, sino ba sinasabi mo, si Bato o si Digong?
Si ano, si Bato.
Si Bato. Si Bato kung biro-biro lang ni Digong yung mga patay dapat hindi niya inimplement o nagbibiro lang.
Eh, bakit pa namin namatay?
Kaso sinunod niya at meron siyang ginawang memorandum. P N P ang nakalagay dun, reference, verbal directive by, ah, President Duterte. Tapos nakalagay dun to neutralize yung mga ano, targets nila.
Alam ko sa ala- alam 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 ko napaka alam mo sa totoo lang sen, napakasakit malaman. Alam mo yung salitang neutralize?
Oo.
Sa hayop ko naririnig yan, eh.
Mm.
Sa totoo lang, sa hayop ko naririnig yan.
Oo. Hmm.
Medyo umi- pasensya ka na Sen, ah, umiinit yung ulo ko sa naririnig ko na gano'n.
Mm. Oo.
Kasi awang- nakakaawa, eh.
Eh, yun na nga, 'di ba? In Nakakaawa ta- tapos gano'n na lang inimplement tapos numero lang, quota. Kakalampagin ni Bato yung mga, ah, regional director, "O, bakit ganito lang yung patay mo?" Ah, yung ibang pulis kasi na mga generals, sa kanila inaaresto kasi yun yung yun yung manda- mandate, eh.
Hmm. Mandate.
Nire-report nila ito yung mga arrested, ayaw niya, gusto nila ano, ah, body count, oo, patay.
Patay.
Kaya yung iba tinanggal sa puwesto, yung iba nag-resign, nag, ah, nagpalipat.
Is marami marami nga nagpalipat.
Oo, nagpalipat kasi ayaw na nila ayaw nila ng gano'n. So, ito nga ngayon sinunod nila itong utos ni biruin mo numero lang ang tinitingnan tapos ito 'yan, pinagmalaki pa nila. Ginawa nila 'tong ano, ah, um, accomplishment.
Mhm.
Nilagay nila accomplishment, hindi lang yun nanlaban. Kasi ang akala nung mga mga kababayan natin, yung mga pinatay lang yung mga nanlaban.
Mm.
Yung mga nanlaban yun yung may police operation. Pero yung mga nakahandusay lang dun sa mga bangketa, yung may mga tape na 'wag tularan, yun ang tawag nila dun homicides under investigation.
Okey.
Pero ang pumapatay dun is either police din or yung mga asset nila.
Um, alpha.
Oo, kasi quota yun, eh, kasama sa quota, oo.
Pang-quota.
Ang dami nun, yun yung marami.
Pero pero Sen, ano
Ni-report nila 'yan at official document ito, ah, na ni-report na sinubmit nila na nandodoon na sa Korte Suprema natin kaya hindi mo puwedeng baliktarin, atras mo na parang nagmamaang-maangan.
Baliktarin.
'Di ba may mga supporter sila na, "Oh, anong libo-libo asan yung ano?" Teka, 'wag niyo kaming paikutin kasi re- recorded na 'yan, reported na 'yan.
Actually Sen, ano, eh, ah, ang lagi kong sinusupalpal sa kanila, yung mga banat nilang ganyan, yun dun sa website ng paalam dot org.
Mm. Mhm.
Kasi dun sa paalam dot org, nakalista dun yung three thousand one hundred ninety-five victims ng extrajudicial killing.
Mm.
Ah, especially the case of Kian Delos Santos and, ah, Justin, a five-year-old boy and isang six years old boy na nadamay dito sa ano, nadamay dito sa war on drugs nitong pinag- itong itong pinagmamalaki nilang, ah, Duterte.
Ah. Mm. Oo. So, marami pa 'yan. Ngayon nga dino-document na ito lahat. So, iba't ibang kategorya, meron yung talagang yung nanlaban, meron yung mga, ah, collateral damage na binaril nila, tinamaan, may gano'n.
Mm.
Meron din yung mga homicides under investigation, 'yan yung mga yun nga, yung mga nakahandusay nila sa bangketa.
Yun, wala nang nagdi-dispute nun. Kahit nga si Digong hindi wala naman siyang sinasabing, hindi naman totoo na may mga namatay, wala, eh. Tanggap niya, ang sinasabi nga niya, ang pinakang kasalanan niya extrajudicial killing, sabi sabi mismo sa bibig niya.
Eh, yung mismo yung word na yun mismo.
Oo, wo- ang kasalanan daw niya gano'n. Tapos maliwanag yun, ay my order is shoot to kill. I don't care about human rights. Video ulit yun, ebidensya ulit yun.
Yun yung sinabi niya.
Oo, sinabi niya at ginawa naman ni Bato. Ginawa ni Bato kasi makikita mo yung yung statistics nung hindi pa sila nakaupo at nung sila nakaupo na, talagang sumirit yung yung oo, patayan.
Yung ano, yung patayan talaga. Kasi nakita na nakita ng buong ano yun, ng buong Pilipinas, even ng buong mundo.
Oo. Yun. Eh, kaya nga pa- paano mo sasabihin na mas safe nung panahon ni Digong? Papanong safe? Sabi ko nga dito sa Caloocan subukan mo kung, ah, nung panahon na yun ay nakatira ka dun sa mga nasa depressed areas, hindi talaga lumalabas.
Correct.
Tapos talagang yung pinto, talagang binabarahan nila ng mga cabinet para hindi yung habang natutulog sisipain lang yung pinto.
Mapasok. There is a story na kom- na naalala ko.
Yeah.
Ah, meron silang dinukot sa loob ng bahay sa Malabon and then dun nila pinatay sa sementeryo at ang pinakamasakit nito nito Sen, kaya part sila victim sila ng ex- extrajudicial killing.
Mm. Oo. Mhm.
Mag-tatay yun, pinagpatong-patong sila.
Ayun.
Gano'n katindi yung ginagawa nun. Kaya simula nung pumutok yung kwento na yun, natakot lumabas ng bahay ang tao.
Mm.
Sabi nila, "Ah, parang martial law, martial law." Hindi martial law 'to.
Yeah.
Sabi ko mas hindi martial law 'to.
Yung et- tapos ito 'yan, kung ikaw nakatira ka sa mga subdivision na mga mayayaman, gi- yung mga middle class hindi nila naramdaman ito, eh.
Mm.
Ang nakaramdam nito yung mga nasa depressed area.
Yung mga nasa talagang laylayan.
Oo, kaya pagka nagsalita sila na ano, at least nung panahon na yun walang walang gano'n. Sa inyo, kasi dun sa bahay niyo wala tal- hindi kayo pinapasok dahil alam ng mga pulis pwede kayong mag-ano ng abogado. Alam mo 'pag may kaya sa buhay papalagan kayo.
Ma- pala papalagan kayo.
Kaya ang tinarget lang nila yung mga maliliit, 'di ba? Kaya yun ang ano dito, kaya magandang sariwain 'to kasi yung iba nakakalimot o talagang kinakalimot, oo.
Kinakalimutan. Pero pero maaalala nila ngayon 'yan because anytime mula ngayon is mabibigyan natin ng another justice yung taong bayan na mahuli yung, ah, mula nahuli na yung ano, eh, ulo, eh.
And mm. Yeah. Mm. Oo, yung nag-utos, oh.
Siyempre yung kaliwang yung galamay yung kaliwang kamay, yung kanang kamay na lang.
Mm, mm.
Para yung kaliwa naman ang susunod.
Mm.
Para maibigay natin ang full, ah, justice sa mga taong, ah, nawalan ng, ah, nawalan ng kinabukasan na makapag-aral, makapagbagong buhay, nawa- yung mga pamilyang nawalan ng tatay at nanay.
Justice, yeah. Mm. Hmm, yun, oo. Yeah.
Yun yung ano, eh, yun yung kung i-elaborate natin Sen, yun yung mabibigyan ng justice dito.
Oo.
Yun yung mabibigyan niyo ng, ah, ah, malaking importansyang tatatak sa taong bayan.
At alam mo ano, Koy 'no, ang pinakang ano is, ah, siya yung ito nga, eh, na gusto kong mag magtanda rin yung mga magiging leader ng Pilipinas, na walang ganyan, 'wag ganyan.
Excuse, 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 excuse.
Pagka ikaw pinagkatiwalaan ka, binoto ka nga, eh, 'di ba para, ah, pinagkatiwalaan ka na pangalagaan mo sila tapos itutumba mo, parang mali yun, pagtataksil sa mandato yun.
Correct. Mm.
Kaya in the future generations, hindi lang dito sa Pilipinas kundi sa ibang mga leader, pagka tatanda sila, "Teka muna, may mga na ano pala, may mga nasesentensyahan pala diyan."
Hmm.
Kaya magbe-behave sila at ayusin niyo na lang, 'di ba? Um, alagaan niyo yung mga kapakanan. Hindi natin sinasabing yung mga adik i-tolerate mo, kung talagang adik 'yan, 'di ipa-rehab, 'di ba?
Correct.
Kung pusher 'yan o kriminal 'yan, ikulong. Gano'n lang kasimple, 'di ba?
Meron naman me may ju- meron meron naman tayong justice system, eh.
Yun yung justice system natin.
Kaso nung panahon ni Duterte wala tayong justice system.
Oo.
To be honest, wala talaga.
Okey. Ngayon ito na ngayon ang masaklap dito. Akala nung mga umiidolo kay kay Duterte talagang ang hangarin lang niya ay linisin yung lipunan para matanggal yung krimen. Hindi po. Eto nakalap namin na mga ebidensya, testigo, mga tagaloob niya. Yun pala ginagawa niya ito para una, patayin yung mga kara- kalaban, yung mga karibal nung drug lord na kapartner niya si Michael Yang, para masolo nila yung supply ng droga.
Cover up. Oh, political adviser niya 'yan, eh.
Oo, 'di ba ginawa niya, inarbor niya.
<laughs>
Oh, may colonel, si Colonel Acierto, Drug Enforcement Group ng P N P. Sabi niya, "Teka muna, sabi nung asset ko drug lord itong si Michael Yang, ah." Ginawan niya ng report. Nung nakarating kay Digong, aba, binaliktad, siya yung may kaso ngayon, pinaha-hunting, pinapapatay. Inarbor niya, sabi niya, "Hindi, ano 'to." Biruin mo yung mga ordinaryong Pilipino tinutumba mo, ni walang drug test man lang, tumba.
Hmm.
Tapos ito sinabi may report na drug lord 'yan, inarbor niya.
Eh, alam alam mo maliwanag naman ang sikat ng araw, eh.
Maliwanag yun.
Can you imagine meron kang warehouse sa pag-aari mo sa Valenzuela, dideliveran mo ng forklift na magnetic lifter, tapos sa loob ng magnetic lifter yung ton- yung daan-daang kilo ng ipinagbabawal na gamot.
Oo. Yeah. Mm. Mm. Tsak tonelada na. Hmm, mm.
Tonelada, tons na. Oh, sa tingin mo ta's pag-aari pa nung, ah, Michael Yang yung lugar.
Mm. Oo. So, tapos inarbor, 'di ba?
Inarbor. Yan ata yung kwento yan yata yung nag-expose dun, eh, na hinahunting ngayon, eh, 'di ba?
Oh, nge Oo. Kaya nga, um, ito meron din tayong finile kay Pulong kasi sa kanya 'yon yung sinasabi mo ay yung sa ci- cylinders. Ah, kinasuhan ko sila ng illegal drug shipment, sila, si Mans Carpio, si Pulong, ayan. Andiya-diyan na 'yan, nakasalang na 'yan. Baka lumabas din 'yan, baka mauna pa 'yan ano, ah, sana.
Biruin mo anak mo eh, kasangkot, 'di ba?
Sa ipinag sa illegal drug trade.
Tapos siya mismo si Digong oo, si Digong may ka-partner na na drug lord.
Yan ang tawag sa'yo.
Oo, tap- 'di ba? Tapos yung tapos kung magsalita na parang, oh, galit pa pagka kayo ganyan patay pat- Tapos ngayon ginawa niya 'yon, um, patayin yung ka ka- karibal 'di ba, para masolo yung yung, ah, supply.
<laughs>
Tapos para din matakot yung mga pulitiko, yung mga tao, oh, 'di ngayon babangga sa kanila kundi tumba kayo.
Yung mga tao na babangga sa kanila. Sindikato.
Sindikato talaga, mafia yung dating. Yun yung masaklap dito na yung may mga umiidolo sa kanila na parang napaka pagka pina- sila lang pinapakinggan mo parang gagawin mo ng santo, eh, 'di ba?
Correct.
Teka, gano'n kalalim yung pangbubudol na, ah, nagawa.
Kasi maganda yung ano, Sen, maganda yung pagkaka-establish sa kanya ng image niya twenty sixteen up to kanyang pamumuno.
'Yon. Mm.
So, gi- masyadong ginalingan ng mga fake news vloggers na in-establish yung pagkatao niya na siya ay isang tatay.
Mm. Mm. Akala nila totoo na.
Siyempre, most of the Filipino people ano, wala ng tatay, nami-miss ang tatay, parang nakakita ang taong bayan ng, "Uy, aarugain kami nito."
Mm. Mm.
Pero hindi pala, eh.